Hello, good evening, good evening sa inyo lahat, uh, mga idol. Kumusta, kumusta kayo dyan? Uh, okay. Ngayon ako nagbablog ngayon mga idol. At uh, dito sa Felix Huertas, Santa Cruz, Manila. Bago patuloy natin ang ating vlog, uh, paki-support sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share, paki-subscribe. May nagpaparada ngayon ito mga idol. Uh, maraming maraming salamat mga idol sa support ninyo mga idol, mga O F W. Kumusta, kumusta kayo dyan? Ingat kayo dyan. Panoorin niyo mga O F W ang aking vlog ngayon. At may nagpaparada dito at uh, Black Nazarene. Yan, ito. Ayan po, nagpaparada yung uh, ating uh, mahal na poon. Uh, papuntang Quiapo ito, papuntang Quiapo. Dito ngayon ito sila sa uh, Felix Huertas, Santa Cruz, Manila, papuntang Quiapo. Uy, matusok kayo dyan. Ayan, oh. Ayan, dami nag, ah, dami nagbubuhat. Ang hirap. Babae, mga bata pa. Ayun, uh, paki-support mga idol, nandun pa isa, oh. Ayun. Mama Mary. Yan, papuntang Quiapo, araw ng linggo ngayon. Ayan. It's uh, fifteen ng bulan ng September twenty twenty-four. Ayan. Ayan. Ang uh, ganyan talaga ang ating uh, ating panalangin sa Diyos at uh, bilang Katoliko. At uh, ang ating tradisyon, ipaparada ang poon Nazareno. Ayan, tuwing Quiapo yan, tuwing ano ng Quiapo, linggo. Ayan na. Uh, layo na. Paki-support sa aking YouTube channel mga idol, Jerry Bantilanvlog. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa ating video na pinaparada ang ating mm, mahal na poong papuntang Quiapo. Ayan, liko na oh.
Yan po ang kag- kaganapan ngayong gabi. Ah, dito sa Santa Cruz. Uh, may nagpaparada. Ayan, nagbablog tayo ngayon dito. Ayan, dito ang aking pwesto na uh, Felix Caritas. Ayan po ang Pavilla Hospital. Wala na po ang Pavilla Hospital ngayon dyan. At uh, lumipat na sa bagong Pavilla Hospital sa Tayuman. Ayan. Wala na po dito sa Lope de Vega Pavilla. At lumipat na sa bagong Pavilla sa Santa, sa Tayuman. Sa Tayuman. Ayan. Ayan po, wala na po ang ilaw ang uh, ano, hospital ng Pavilla. Ayan, lumipat na sa Tayuman. May bagong Pavilla Hospital na. Ayan po, dito po tayo ngayon sa loob. At wala pong ilaw dito sa loob ngayon. Ayan po, dito tayo sa loob ngayon ng L T O, ng mall. Ayan po, ito po ang L T O. Dito po ang L T O, yan. L T O. Yan po ang L T O ngayon. Dito po ang L T O, bukas, uh, Lunes. Ang daming tao bukas. Yan. May L T O bukas, Lunes. Dito po kuha ng license, student, non-pro, pro. Yan. Dito po ang area ng mga upuan. Ayan po. Nag-vlog tayo ngayon dito sa aking uh, pwesto ngayon. Ayan. Dito po ang mga upo ng mga tao bukas kumukuha ng license. Ayan. Dito po. Ayan. Dito po ang area. Ayan. G T Central Mall. Ayan. Dito po ang area.
Yan. May nagsasayaw po doon, taga Jollibee po yan. Yan. Hindi po tayo lalapit doon at nagsasayaw sila, baka ma-copyrights tayo. Yan mga idol. Sa hindi pa na nakasuporta po sa aking YouTube channel, pag hindi uh, nakasubscribe, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel at uh, paki-like, paki-share. Yan po, Jerry Bantilanvlog. Yan po, Jerry Bantilanvlog at Jerry Bantilan T V. Yan. Ang ginagamit po ko ay Jerry Bantilanvlog. Paki-support lang po mga O F W, kumusta po kayo dyan? Mag-iingat po kayo. Support po sa aking YouTube channel at sa aking reel, sa aking reel Jerry Bantilan. Yan. Maraming maraming salamat po at uh, andito na lang po tayo sa ating pagbablog at may short video lang po. Bye-bye po sa inyong lahat po mga idol. Ingat po kayo lahat po. E, magdasal po tayo sa Panginoon. Hindi tayo pababayaan. Thank you. Bye-bye.